Eh oh, atis oh. Atis. Ang problema, magkano kaya ito? Mga prutas. So, papaya. Ito masarap oh. Atis. Ay, magkano? fifteen? Grabe naman, mahal pa. Bibili sana ako eh oh. fifteen to twenty-six sa Shuffle. Ito, eleven ninety-five. Pwede na siguro. Durian to, no? Mura. fifteen. Pili tayo ng ano, mas maganda-ganda. Pili tayo. Uh, pagkain. Strawberry, mahal eh, no? fifteen. one hundred mahigit. Tayo na itong isa. Itong blueberries. So, bili tayo ng tubig. Kahit sakit ang paa. Sige lang. Kasi, wala nang bibili. Kundi ako lang. Walang bibili para sa atin. Kaya bibili tayo ng tubig. Kano kaya tubig niya? Ano nga tubig natin? nine fifty. Arwa six. Arwa lang. So, Arwa. Ang mura. So, Aquafina, medyo nagmahal. So, ito na lang. Ito yung mineral water. Okay na. Paminta. Ito na lang. Ito pinamili natin. So, here we go. Paminta. Dahil mga dilata, oh. Pamintang durog. Ah. Ano pamintang durog dito? Black pepper powder. Mahal naman. Grabe naman yun. Powder. Wala bang mura? Bibili tayo ng lugar.
Ito lang pinamili natin. Yan lang. Mahal lang ngayon ang bilihin. Talagang sobrang mahal na. Hindi katulad dati. Ngayon, napakamahal na ng bilihin dito. So, here we go. Ito. Ano? Hmm? Yeah. So, ayan. Pabuhatin ko lang sa ano. So, yes.
مشكلة؟ كيف؟
Uh, uric acid. Uh, so, one hundred real make it one oh eight. So, one thousand four hundred pesos. Tubig, itlog, isang buong manok, strawberry, yun lang. Ano pa? So, ganoon na kamahal. Mahal na ngayon ang bilhin dito. Kaya kung sahod mo ay two thousand real lang, <laughs> ako, kawawa. Magkano? <laughs> Ayan. So, bayaran ko to. Ito, buhat ko hanggang bahay. Yes, thank you. Alright. So, kaya niyo ba yun? Ah, kaya niya. Ayun. Eh, buhat ko kasi di ko kaya. Pipili-pili ako, eh. Ang pa ako, oh. So, ito.